Pakuluan natin ang ating pata. Laki ng pata. Pakuluan lang natin ng mga ten minutes. Para mawala lang yung impurities niya. Takpan natin at pakuluan natin ng sampung minuto.
Ah, hindi pa nga luto, masarap na. Ano na eh. Parang makaon-kaon na. No? Hindi pa luto yan.
Pan-fry muna natin ang ating pork. Iba-brown lang natin ng kaunti. Both sides ng ating pata. Mag-add tayo ng vinegar.
Oh.
Hayaan lang natin mag-evaporate. Pampatanggal din ng ano to, ng smell or amoy. Ayan, ingat lang guys sa pag-pan fry ng pata. Kasi mataba siya. May tendency na tatalsik. Ingat-ingat lang. So, pwede na to. Ta-transfer na natin sa isang lalagyan. Ayan guys, naririnig nyo, pumuputok-putok. Okay. Magigisa na tayo. Maglalagay tayo ng mantika. Lagay tayo ng bawang. Sibuyas.
Ngayon naman, tapos natin maggisa ng sibuyas at bawang, ibabalik natin si pata. Ang lalaki talaga ng pata natin. So guys, lulutuin natin ito ng matagal. Kasi palalambutin pa natin ito. Ating pata. So, mapapa-unli rice na naman ako nito. Wala na, sira ng diet. Yan, add na natin ang ating black pepper. Ang ating soy sauce, one third cup. Ayan. Sprite. Kasi mag, nakakatulong din siya pampalambot ng ating karne. So, one cup ng Sprite ang nilagay ko. So, pakukulan lang natin to sa medium heat. Low pala, low to medium heat. Okay, para dahan-dahan lang ang kanyang pagluto. Ayan, hindi siya mabibigla. Okay, guys. Tatlong pirasong bay leaf. Ayan. Pakuluan lang natin ng thirty minutes. Haluin lang natin para, para maluto ng pantay. Ayan. Haluin natin ulit. So, medyo nag-ano na yung kanyang sauce. Ayan. Pero palalambutin pa natin to. So, magdadagdag lang ako ng tubig para lumambot pa ng husto ang ating karne. Takpan at pakuluan ulit ng mga thirty minutes. Check natin ang ating karne kung malambot na.
Ngayon, maglalagay na tayo ng salt, salted, ay basta, yung maalat na beans. Ayan. Banana blossom. Ayan. Sugar, one tablespoon. Ito ay optional lamang. Kung mayroon kayo ibang pampalasa, pwede naman. Pakukuluan pa natin to ng mga ilang minuto at iserve na natin. Okay, dahil malambot naman na ang ating karne. So, tikman natin kung okay na kanyang lasa. Mm, sakto lang. Wow, masarap. Takpan natin ulit at antayin lang natin mag-reduce ang kanyang sauce. At pwede na natin iserve. Oops, let's check. Ayan guys, nag-reduce na ang kanyang sauce. Ayan, nag-reduce na ang kanyang sauce guys. So, finish na to guys. Finish na ang ating ulam mga palangga. Ayan, magluto na rin kayo dyan. So, ito na ang ating pata na may tausi. Or pata cook in salted beans. Okay, and banana blossom. Lalaki talaga ng pata. Ayan guys, oh, okay na tong sauce niya guys. Nag-thicken na ang kanyang sauce. Okay na ang ating pata. Ating pork pata.
Thank you for watching. See you in my next video. So, ito lang muna for today's video ko, guys.